Good morning guys! Magluluto tayo ngayon ng adobo. So ayan, pag ako po nagluluto ng adobo, nilalagyan ko ng luya. Ginisa na po natin yung luya, bawang, at isusunod natin yung sibuyas. Ayan, sibuyas na puti ang aking nilalagay. Ayan guys. Ayan, lutuin po natin yung mga igi. Ayan. So, ayan guys, medyo brown na yung ating sibuyas, bawang, luya. Isunod natin yung kamatis. So, nilagyan ko po ngayon ng kamatis kasi ang dami kong kamatis. So, ayan. Ibang version po to. Adobo na may kamatis. Daming kamatis guys. So, so ayan guys. Linagyan ko ng kamatis kasi trip ko lang. Ayan guys, kanya-kanyang version po yan. Ayan. So, ayan guys, medyo maluto na yung kamatis. Ayan, takpan muna natin saglit para medyo maluto pa bago natin ilagay yung manok. Tanggalin na natin yung takip. Tingnan natin kung okay na yung mga ingredients. So, ayan guys, medyo malapit na maluto yung kamatis. Pwede na natin ihulog yung manok. Ayan guys, itong manok guys is yung backbone. Yung pinagtanggalan na ng mga laman. So, ayan. Ito ay dala ng aking mister galing sa kanyang work. Ayan, binigay din sa kanya ng mga tenants. So, ayan guys. Ang lalaki na guys. Ano na siya, malambot na siya. Kaya hindi ko na masyado hiniwa kasi malalaki. Madudurog yan guys. Ayan oh. So, ganito lang ang ating pagluluto. Ayan. Kasi luto na yung ating manok. Kailangan konting sangkot na lang. So, ayan guys, medyo malapit na maluto. Lagyan na natin ng seasoning. Eh, mga five minutes pa po luto na ito. Ayan guys. Masarap-sarap nito guys. Ibang version ng adobo. So ayan, hindi ko pala ito linagyan ng toyo. Kasi ang ilinagay ko po dito pampalapot is yung gravy. Kasi madami kaming gravy. Nilagyan ko po siya ng gravy para medyo malapot at malasa. So yun lang guys. Sana magustuhan yung aking video at don't forget to, to like and share. Bye guys. God bless everyone.